Pagbalik natin sa headquarters ng mga cleaners, nasa kwarto si TAMSY. Tumutunog ang alarm clock niya at doon siya nagising. Medyo iba ang itsura niya ngayon. Bagsak ang buhok niya, nakatsinelas, at mas relax ang dating. Tumayo siya at pumunta sa radyo sa kabilang bahagi ng kwarto. Pagbukas niya ng radyo, tumapat agad siya sa station na tumutunog ng classic music. Sa tono ng tugtog, napasayaw pa siya. Nang magpalipat-lipat siya ng channel, biglang napunta sa rock music. Kaya naman napaheadbang siya na parang isang rakista. Pero sa huling lipat ng channel, nawala ang tugtog at naging tahimik ang paligid. Pero kahit ganon, mukhang mas nagustuhan niya pa iyon. Matapos ang maikling jam session, lumabas na siya ng kwarto. Sumakay siya ng elevator at sakto, dumating din si Naruto at Engine. May daladalang malaking bagay si Rudo na agad pinuna ni Engine. Ayaw nitong isama ni Rudo ang gamit na yon, pero halatang pinipilit pa rin ito. Habang nag-uusap sila, muntikan nang hindi mapansin ni Rudo si TAMSY at hindi niya kasi ito agad nakilala dahil nga sa bago nitong ayos. Mukhang na-refresh ang dating ni TAMSY. Nagkaalaman na lalabas si Naruto at Engine para makipagkita sa isang information broker. Layunin nilang makahanap ng lead tungkol sa Watchman series at kay Amo. Dahil ilang araw silang mawawala, naiwan kay TAMSY ang responsibilidad sa trabaho nila. Pumayag naman siya kahit day off niya ngayon. Bago umalis si Naruto, nagkatinginan pa sila ni TAMSY. Isang tahimik na pagbati ng pag-asa ang ibinigay niya sa kanyang kaibigan. Habang si Rudo naman ay kumpiyansa at determinadong mahanap niya si Amo. Pagdating ng lobby, sinabi ni TAMSY na pupunta siya ng bayan. Nagtanong siya kung may gusto silang ipabili. May ilang cleaners na humirit ng kung ano-ano, pero hindi niya sineryoso ang iba, lalo na kung medyo kalokohan lang ang pinapabili. Si Grease, walang pinapabili, pero nag-alok na ihatid siya. Tumanggi si TAMSY dahil may gusto siyang subukan. Yun nga ay ang roller skates niya. At ito nga ang gamit niya papunta sa bayan. Ang bayan na pinuntahan niya ay yung dating lugar kung saan muntik nang maloko sina Engine ng isang scammer. Habang nag-iikot siya, napadaan siya sa isang eskinita kung saan may taong binubugbog. Pero hindi siya nakialam. Tinignan lang niya ito at dumiretso na ng lakad. Sa isang tindahan ng isang kalbong lalaki siya tumigil para mamili ng ilang bagay. Pagkatapos nito, naglakad-lakad pa siya at may nadaanan siyang parang bakery.
Napansin niya ang mga cake na nakadisplay sa harap at mukhang natuwa siya na makita yon. Naisip niyang magandang ideya ang bumili ng isa nito. Sa sumunod na eksena, napunta siya sa isang sirang gusali na parang dating sports arena. Ang mga kalapit na gusali ay wasak na rin. Pumasok na nga siya sa loob at unti-unting bumaba sa mas mababang level ng gusali hanggang sa makarating na siya sa isang lugar na parang pamilyar na sa atin. Habang naglalakad, tumigil siya sa harapan ng isang rehas. Natatawa siyang binanggit na hindi madaling gumamit ng roller skates sa ganitong daan. Pero masaya naman siya, lalo na't hindi siya pinapayagan sa taas na gamitin iyon. At ito na ang matinding sekretong tinatago ni TAMSY. Sa pinakailalim ng lugar na iyon, nandoon si Amo. At dito na nabunyag na siya ang kumuha sa boots user ng Watchman series. Tahimik silang nagharap. Si TAMSY ay hindi humiling ng kung anong material na bagay. Ang gusto lang niya ay masabihan ng totoo. Sabi niya, binabantayan lang muna niya ang mga nangyayari at mukhang kailangan pa ni Amo na manatili roon ng mas matagal. Mula sa mga pinamili niya kanina, inilabas niya ang isang cake. Kunyaring inaabot niya ito kay Amo, pero sa halip na iabot ito, kinain niya ito mismo sa harapan ni Amo. Kitang-kita ang reaksyon ni Amo na nanggigigil. Bago umalis si TAMSY, iniwan niya ang balot ng cake sa harapan ng kulungan ni Amo na parang nangtatakam pa ang ungas. Sa sumunod na eksena, bumiyahe na ang grupo ng cleaners. Habang nasa biyahe, ikwinento ni Engine na kinausap ni Corvus si Kuro, ang information broker. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pumayag daw si Kuro na ibigay ang direksyon kung saan siya matatagpuan. Isang bagay na hindi niya basta-basta ginagawa. Kung nagtatanong man sina Gris at Polo kung bakit isinama sila ni Engine, pinaliwanag niya na aabuti ng 2 araw ang biyahe kung sasakyan ang gamit. Para bang nasa dulo na raw ng mundo ang destinasyon nila. Halatang sinusubukan niya pang gawing magaan ang sitwasyon kahit may halong kaba ang boses niya. Dahil sa haba ng biyahe, sinabi rin ni Engine na makakamatay kung walang palitang driver. Pero nang pinuna siya ni Gris, dahil siya rin naman ang may ideya na isama si Rudo sa mission, napaamin na lang si Engine at humingi ng pasensya. Para maibsan ang tensyon, Sinabihan niya si Engine na matulog muna para makapagpahinga at maikalma ang isip. Pero bago pa siya makapikit, may itinuro si Engine sa kanya mula sa likuran ng sasakyan. Napatingin si Gris at nakita niya si Fu na tahimik pero alerto, halatang nagmamasid sa paligid nito. Medyo nag-aalangan si Gris kung tama bang isama si Fu sa trip na iyon. Pero sinabi ni Engine na binabantayan lang niya si Fu para makita kung anong balak nito. Kinuha na rin niya ang chokers ni Fu kaya hindi raw nito basta maipapaalam sa mga raiders ang destinasyon nila. Habang nangyayari ito, si Rio naman ay nag-volunteer na siya na ang babantay kay Fu. Tila gusto niyang patunayan na kaya niyang hawakan ang sitwasyon. Sa kabilang banda, si Rudo ay tahimik lang pero seryosong nakatitig sa mapa. Sinabi ni Engine na mukhang hindi na siya makakatulog. Pero sagot ni Rudo, nakatutok lang siya sa lokasyon ng information broker. Habang tinitignan nila ang mapa, napansin nila na malapit sa No Man's Land ang pupuntahan nila. Dahil dito, inisip nila na baka makalaban ulit sila ng Trash Beast. Napansin naman ni Polo na mukhang malapit lang daw ito sa lugar ng No Man's Land. Pero kailangan pa rin nilang dumaan sa isang napakahabang highway para makarating dito. Mababa raw ang chance na may kalabanin silang halimaw dahil nasa labas pa naman sila ng mismong polluted zone. Habang nag-uusap sila, dumating ang mensahe mula kay Kuro. Tinaas na raw nito ang flag, senyales na pwede na silang pumunta. Pagdating nila sa isang gusali, nakita nila ang flag na nakataas sa rooftop. Bumaba na ang lahat sa sasakyan at itinuro ni Engine na nandun daw sa taas ang kanilang kontak na si Kuro mismo. Kaya umakyat na silang lahat sa hagdanan. Habang paakyat, biglang naalala ni Rudo ang ilang kwento tungkol kay Kuro. Ayon kay Semio, kilala raw itong medyo siraulo. Si Tom naman nabanggit na kung na-offend mo si Kuro, posible raw na ipakain ka niya sa trash beast. At binalaan din siya ni Corvus na isang tanong lang ang dapat ibato kay Kuro. Dahil dito, medyo kinakabahan na si Rudo habang paakyat sila. Paulit-ulit niyang pinapractice sa sarili niya ang tanong na dapat niyang sabihin. Pagdating nila sa pinto ng rooftop, pinayagan si Rudo ni Engine na mauna. Pagbukas niya ng pinto, tumambad sa kanila ang isang couch sa kabilang dulo ng rooftop at doon Nakaupo si Kuro, ang lalaking matagal na nilang hinahanap. Habang lumalakas ang tibok ng dibdib ni Rudo, tumayo na si Kuro. Mukhang alam na niya na parating sila. Sa paraan ng pagbati niya, halatang inexpect niya na talaga ang pagdating ng grupo. Biniro niya pa ang sarili na sobrang tagal niyang naghantay kaya tumaba na siya sa kakaupo. Gulat na gulat ang lahat, lalo na si Rudo, dahil iba ang inaasahan niyang itsura ni Kuro. Maya-maya, isa-isang binanggit ni Kuro ang mga pangalan ng cleaners, pati na si Pooh na isang raider. Habang binabanggit niya ang mga ito, parang aliw na aliw siya. Natatawa pa habang nagsasalita. Nabanggit pa niya na tumulong si Rudo sa murals ng Canvas Town. At mukhang nakuha na nito ang ideya kung paano gumagana ang mga bagay sa mundo ng Abyss. Nagulat si Rudo na alam ni Kuro ang mga ganong detalye. Dagdag pa ni Kuro na sigurado raw na natuwa si Remlin at parang may binanggit din tungkol sa token of gratitude na dapat natanggap ni Rudo mula sa isang kaibigan. Mas lalong nalito si Rudo at napaisip kung sino o ano ang tinutukoy ni Kuro. Habang nag-uusap ang lahat, napansin din ng ilan na tila alam ni Kuro ang maraming bagay tungkol sa kanila. Si Rio, tinanong pa kung isa ba siyang giver. Pero ayon kay Gris, parang hindi naman. Parang hindi naman gumagamit ng power si Kuro. Samantala, si Engine ay halatang naiirita na dahil nabanggit ulit ni Kuro ang tunay niyang pangalan. Nagtanong tuloy si Rudo kung talaga bang alam ni Kuro ang lahat. Sagot naman ni Kuro, hindi naman daw siya nagmamagaling. Ginagawa lang niya ang lahat para makuha ang impormasyong meron siya. At kung may gusto kang bilhin mula sa kanya, kailangan mo ring paghirapan. Dumiretso na si Kuro kay Rudo at tinanong kung ano ang gusto nitong malaman. Halatang mabigat ang tanong na ito, pero handa na si Rudo. Sa isip niya, malinaw ang nais niyang malaman kung saan mahahanap ang taong gumawa ng choker. Tumalikod si Kuro, lumapit sa dulo ng rooftop at sinabing ibibigay niya lang ang impormasyon kung mahahabol siya ni Rudo. Laking gulat ng buong grupo at lalo pa nang tumalon si Kuro mula sa rooftop. Sumigaw si Rudo, nag-aalala sa sinapit ni Kuro. Pero pagtingin niya pababa, nakita niyang ligtas na naglanding ang information broker. Mula sa baba, ngumiti si Kuro at sinabing magsisimula na ang kanilang extreme game of tag.
Sa pagpasok ng panibagong kabanata, nagulat si Rudo. Nanlaki ang mga mata niya sa palaro ni Kuro para sa impormasyong gusto niyang makuha. Sa harap nila, nakangisi lang si Kuro, parang may matinding plano na nakalaan para sa mga cleaners. Wala masyadong paliwanag, tumakbo na si Kuro palayo sa kanila, papunta sa mahabang highway. Si Engine, sa itsura pa lang niya, parang alam na niya kung anong klaseng kalokohan ang paparating. Paliwanag niya sa lahat, ang hinihinging kapalit ni Kuro ay isang game of tag, isang matinding habulan sa highway, at si Kuro ang kalaban. Habang nagsasalita siya, may mga kakaibang hayop na biglang dumating. Rinig na rinig ang yabag ng mga paa nila, mga nilalang na parang kabayo pero may halong katangian ng seahorse. Nagdala ang mga ito ng isang kalesa na huminto mismo sa harapan ni Kuro. Ipinaalala niya sa grupo na malamang ngayon lang makakakita si Rudo ng ganitong klase ng hayop. Tinawag niya ang mga ito na ground horses, mga hayop na nagmutate dahil sa matinding polusyon sa ilalim ng mundo. Dahil sa lakas at tibay ng katawan nila, paborito sila ng mga smugglers at traffickers. Kakayahan pa nilang tumakbo ng mabilis kahit sa ibabaw ng bundok-bundok na basura. Sumakay si Kuro sa kalesa at humarap muli sa mga cleaners. Sinabi niyang may mga nilalang na paparating sa direksyon nila at tinignan niya kung kaya siyang habulin ng grupo bago dumating ang mga iyon. Pagkasabi niya, umarangkada na agad ang kalesa papalayo sa kanila. Naiwan ng mga cleaners na nagmamadaling sumakay sa sasakyan nila. Si Rudo, habang pinapanood ang kalesa na papalayo, hindi makapaniwala. Halatang pinaglalaroan lang sila ni Kuro. Pero seryoso ang sitwasyon. Pinaalala ni Rio na ang highway na tinatahak nila ay parte na ng polluted zone at papunta na sa no man's land. Si Rudo ay sumang-ayon. Alam niyang mapanganib ang lugar na iyon, kaya kailangan nilang habulin si Kuro bago pa ito makarating sa no man's land. Naalala rin nila ang sinabi ni Kuro tungkol sa mga paparating, mga nilalang na hindi pa nila nakikita. Sa sobrang tensyon, tinawag ni Engine si Grease at sinabihan siyang oras na para sa seryosong pagmamaneho. Biglang nag-crash ang sasakyan nila papasok sa isang malaking pinto at agad na minaniobra ni Grease. Seryoso na siya sa manibela at halatang wala nang atrasan to. Sa likuran, tuwang-tuwa si Engine habang hinihikayat si Grease. Nabilisan pa, tinatawag pa siyang Daredevil, Grease. Habang bumibilis ang takbo ng sasakyan sa highway, yanig na yanig na ang mundo ni Polo sa likod. Hindi niya akalaing kayang magmaneho ni Grease ng ganito kabilis. Si Fu naman, nag-aalangan at naguguluhan. Samantalang si Rio ay nagbabanggit na baka nga mahabol pa nila si Kuro. Pero walang kasiguraduhan si Engine. Habang papalayo sila, may napansin si Rudo, isang hayop sa gilid ng highway. Sinundan niya ito ng tingin. Tumalon ito sa highway. Sa itsura, para itong cheetah na mutated. Biglang umalulong ang hayop. Ilang segundo lang, sandamakmak pang hayop ang nagsilabasan at tumakbo pataas ng highway. Marami. Sobrang dami. Hindi na mabilang ni Rudo ang mga trash beast na humahabol sa kanila. Sigaw niya sa lahat na sobrang dami ng halimaw sa labas. At mabilis ang mga ito. Si Fu nanginginig na sa takot. Ang presensya ng mga halimaw ay lumalakas at papalapit sila ng papalapit. Agad tinawag ni Engine ang atensyon ng lahat. Sinabi niyang nasa loob na sila ng polluted zone. Para sa kaligtasan ng buong grupo, inutos niyang isuot na nila ang mga mask nila. Gusto rin niyang lumabas ang iba mula sa loob ng sasakyan para sama-sama nilang maipagtanggol ang kanilang sarili at ang sasakyan habang bumabiyahe. Habang sinasabi niya ito, siya at si Rudo ay agad nang lumabas sa bintana ng sasakyan. Tumayo sila sa bubong habang umaandar ito sa highway. Nagulat si Pooh sa ginawa ng dalawa. Nakatayo na ngayon sa ibabaw ng sasakyan si Rudo at Engine. At sa gitna ng alon ng panganib na mabilis na lumalapit, handa na silang harapin ang lahat. Alam nilang handa na sila, pero ito na rin ang tamang oras para maglinis sa mga cleaners. Habang tumatakbo sa highway gamit ang kanyang kalesa, may ilang cheetah na trash beast na nakasunod na kay Kuro. Napakunot noo siya sa biglang paglapit ng mga ito. Agad niyang sinubukang itaboy ang mga halimaw. Inaalala ang sarili niyang kaligtasan dahil hindi siya giver. Wala siyang kapangyarihang pantapat sa mga ito. Pero bago pa man siya tuluyang lamunin ng takot, may naramdaman siyang presensya sa likuran. Paglingon niya, napangisi siya. Nakahabol na ang mga cleaners. Laking gulat niya na kahit tila kinakalaban ng sangkaterbang trash beast, tuloy-tuloy pa rin sa paghabol ang grupo. Sa dami ng halimaw na tumatalon sa sasakyan nila, nagagawa pa rin nilang lumaban. Napakomento pa siya, tunay ngang Trash Beast Exterminator Specialist ang mga ito. Sa gitna ng kaguluhan, inilabas ni Engine ang kanyang Gene Key, ang Unbreakable. At sa isang malakas na wasiwas, napalipad niya ang mga halimaw na sumubok sumalakay sa kanilang sasakyan. Kahit napalipad ni Engine ang maraming trash beast, may mga halimaw pa rin nakakasingit papunta sa kotse nila. Isa sa mga ito ay umabot sa gilid ng kotse at tinangkang kagatin ang pinto. Pero bago pa ito magtagumpay, isang mabilis at malinis na hiwa mula sa Gene Key ni Rio ang pumugot sa ulo ng halimaw. Matapos nun, si Rio ay nagsimulang dumepensa sa mas artistic na paraan. Tinawag niya ang mga trash beast na parang kumakausap lang siya ng pusa. At habang lumalapit ang mga ito, isa-isa niya itong pinaghihiwa sa paraang parang sumasayaw. Para siyang breakdancer na may dalang reaper blade. Nagbabagsakan na sa kalsada ang pira-pirasong katawan ng mga halimaw. Habang pinagmamasdan ni Kuro ang mga nangyayari, lalo siyang humanga. Nagagawa daw ng mga cleaners na linisin ang mga trash beast kahit hinahabol pa sila nito. Napansin niya ang posisyon ng bawat isa. Si Engine ang nasa unahan, si Rio sa kabilang gilid, at si Rudo ay nakapwesto sa likod ng bubong ng sasakyan. Habang nakatanaw si Rudo sa kanyang mga kasama, napaisip siya. Sa kabila ng lahat ng ito, kinakailangan pa rin siyang suportahan ng mga kasama niya para mabayaran ang hinihiling na presyo ni Kuro. Pero hindi siya papayag na ganun lang. Kaya ngayon daw, tatapusin niya ang labang ito. Mula sa kanyang kagamitan, inilabas niya ang isang brush pen na galing kay Remlin mula sa Canvas Town. Wala na itong tinta, kaya sa normal na sitwasyon ay wala nang silbi. Pero ginamitan niya ito ng kanyang kapangyarihan. Sa sandaling iyon, muling tumulo ang tinta mula sa brush. Habang umaandar ang sasakyan, iniiwan nito ang mga bakas ng itim na tinta sa kalsada. Hindi nagtagal, naapakan na ito ng mga sumusunod na trash beast. At sa sandaling may makaapak, biglang nagbago ng anyo ang mga tinta. Naging matutulis na tinik na tumusok sa katawan ng mga halimaw. Napasigaw si Kuro sa gulat. Hindi siya makapaniwala. Ayon sa kanya, mas malakas pa ang precision ng kakayahan ni Rudo kaysa sa mga impormasyon na meron siya. Sa loob naman ng sasakyan, Tulala si Polo sa nakita niya. Hindi makapaniwala na ginamit ni Rudo ang huling patak ng tinta para lumikha ng spike trap. Sinabi niya pa kay Grease na hindi ito ang unang beses na napansin niyang kaya yon ni Rudo. Pero halatang naiinggit siya, kaya pinaalalahanan siya ni Grease na mag-concentrate na lang, ang trabaho niya ay protektahan ang driver, hindi ang mainggit. Napakomento si Engine. Ayon sa kanya, malaking tulong sa growth ni Rudo ang karanasan nito sa Canvas Town. Mas lumawak ang imahinasyon ng binata. Dagdag pa niya, mas malupit na daw si Rudo kaysa sa dati. Si Rudo naman, gulat na gulat sa sarili niya. Hindi niya inaasahan na magiging ganon kalakas ang move niya. Naalala pa niya na may katulad ding nangyari dati kay Grease. Sa tingin niya, kapag ginamit niya ang isang hand-me-down na item o isang bagay na may kasaysayan o pinagmulan, mas lumalabas ang lakas ng kapangyarihan niya. Ayon naman kay Engine, tuwang-tuwa siyang marinig ang ganong pag-unlad. Habang nagtutulungan pa rin sila sa pagtugis, nabanggit ni Rio na sa bilis ng takbo nila ngayon, baka maabutan na nila si Kuro bago pa makapasok ito sa No Man's Land. Pero dahil sa sinabi niya, biglang napikon si Engine. Sinigawan niya si Rio, tinawag niya itong ungas at sinabihang huwag magsalita ng malas. Baka mamatay pa sila dahil doon. Sa loob naman ng sasakyan, tahimik pero masayang nakangiti si Pooh. Kinakausap niya ang kanyang manika at sinabing gusto niya ang mga cleaners. Cool daw ang mga ito pero hindi rin daw papahuli ang mga raiders. Sa sandaling iyon, may nakita silang rampa sa gilid ng highway. Sa rampa na ito, merong isa pang sasakyan ang papalapit. Sumunod ito sa kanilang takbo. Si Pooh nakaupo lang sa loob at ngumiti pa noong una. Pero paglingon niya, biglang nawala ang ngiti niya at napalitan ito ng takot. At sa sasakyan ngang papalapit, nakita niya si Zodil nasa likod habang katabi niya ang baliw na si Jabber. Ito pala ang sasakyan ng mga raiders. Biglang napako ang atensyon ng lahat sa kanila. Si Jabber agad na na-excite sa sobrang tuwa niya, napasigaw pa at nagtaka kung ang ibig sabihin ba nito ay magkakaroon sila ng kompetisyon kung sino ang unang makakarating sa information broker. Si Zodil kalmado lang pero sumang-ayon. Mukhang ganun na nga ang mangyayari. Tinawag ni Jabber si Pooh na lalo pang kinabahan. Tinanong siya nito kung totoo bang Lumipat na siya na tila tinutukso siya na tumakas na sa grupo ng cleaners. Dahil dito, biglang napasigaw si Pooh at humingi ng tulong sa mga cleaners. Sa gitna ng lahat ng ito, si Kuro ay masayang nakangisi. Mukhang alam na niya ang susunod na mangyayari dahil ngayon, narito na ang mga raiders. At dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!